Anim na gawain sa unang limang minuto ng umaga para humaba ang buhay at gumanda ang pakiramdam sa pagtanda. Magandang araw mga kaibigan! Alam nyo ba na ang unang limang minuto pagkagising sa umaga ay pwedeng magtakda kung magiging magaan o mabigat ang buong araw mo? At hindi lang basta araw, kundi pati kung gaano kahaba at kaganda ang mga susunod na taon ng iyong buhay. Marami sa atin, sanay na pagkagising ay diretsong cellphone, balita, social media, o kaya naman kape agad. Pero, ang hindi alam ng karamihan, may mga simpleng gawain na pwedeng magbigay ng bagong lakas, linaw ng isipan, at mas maayos na pakiramdam na hindi lang tatagal ng ilang oras, kundi pangmatagalan ang benepisyo. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko ang anim na makapangyarihang habits na pwede mong gawin sa unang limang minuto pagkagising. Libre, madali, at siguradong makakatulong sa inyong kalusugan at kaligayahan lalo na sa pagtanda. Kaya manatili hanggang dulo dahil ang mga ito ay kayang magpabago ng paraan ng paggising mo at baka ito rin ang sikreto para mabuhay ng mahaba at masaya. Unang habit, malalim at mahinahong paghinga. Bago ka pa bumangon, bago mo pa kunin ang cellphone o bumaba ng kama, huminga muna ng malalim. Inhale sa ilong ng apat na bilang, hawakan ng dalawa, at dahan-dahang i-exhale sa bibig ng anim na bilang. Ulitin lang ng tatlo o apat na beses. Ano ang epekto? Kapag mababaw ang hinga natin, parang laging nagmamadali at naguguluhan ang utak at katawan. Pero kapag malalim at dahan-dahan, pinapadalhan mo ang utak mo ng mensahe. Ligtas ako, relax lang tayo. Ito ang magsiset ng tono para sa buong araw. May kwento nga si Roger, pitumpu't apat. Dati, pagkagising, hawak agad ang cellphone. Balita, email, problema agad ang pumapasok sa isip niya. Pero nang subukan niyang maglaan ng dalawang minuto sa breathing exercises, napansin niyang bumaba ang kanyang blood pressure, mas kalmado siya, at hindi na agad-agad naguguluhan sa umaga. Minsan, ang simpleng paghinga lang kayang ibalik ang kapayapaan na nawawala dahil sa stress. Hindi kailangan ng meditation app, hindi kailangan ng tahimik na kwarto. Kailangan lang ng dalawang minuto at kaunting awareness. Pangalawa, uminom ng tubig.
Alam nyo ba, habang natutulog tayo ng anim hanggang walong oras, natural na nauubusan ng tubig ang katawan natin? Hindi natin nararamdaman agad, pero tuyo ang ating mga kasukasuan, utak at kalamnan pagkagising. Kaya kung diretsong kape agad, lalo lang tayong nadidehydrate. Tandaan, ang kape ay diuretic. Mas mabilis ka nitong mapapaihi at mauubos ang tubig sa katawan. May kwento si Dorothy, pitumpu't pito. Dati, groggy lagi sa umaga, parang hindi gumagana ang utak. Ang akala niya, normal na lang dahil tumatanda siya. Pero nang sabihan siya ng doktor na subukan muna ang isang basong tubig bago ang kape, nagulat siya sa resulta. Mas alerto siya, mas mabilis mag-isip, at mas naging regular ang kanyang pagdumi. Tip: gumamit ng room temperature water para hindi mabigla ang tiyan. Kung gusto mo ng konting flavor, maglagay ng isang hiwa ng lemon. Isang baso lang ang kailangan, pero ang epekto ramdam buong araw. Pangatlo, banayad na stretching. Pagkatapos ng mahabang oras ng pagkakahiga, naninigas ang ating katawan. Kaya bago maglakad o tumayo, maglaan ng ilang minuto para igalaw ang kasukasuan at kalamnan. Pwede mong gawin shoulder rolls, pag-ikot ng leeg, pag-unat ng braso pataas, pag-ikot ng bukong-bukong, at pag-flex ng paa at kamay. Hindi ito kailangan gawing exercise na matindi. Sapat na yung maramdaman mong nagising ang dugo at ugat sa katawan mo. May kwento si Robert, walumpu't dalawa, napansin niyang madalas siyang nawawala ng balance at kumakapit na sa upuan o dingding. Nang ipinaturo sa kanya ang limang minuto na morning stretch ng physical therapist, unti-unti siyang bumalik sa dating lakas. Gumaan ang pakiramdam at hindi na siya madaling naninigas. Tandaan, ang stretching sa umaga ay parang oiling ng makina. Kung palagi mong ginagawa, mas magiging maayos ang takbo ng katawan mo buong araw. Pang-apat, magpasalamat. Bago ka pa magreklamo sa sakit ng tuhod o sa ingay ng kapitbahay, maglaan ng ilang segundo para isipin ang isang bagay na pinasasalamatan mo.
Si Carol, pitumpu't anim, dating laging nakasimangot. Laging ang nakikita niya ay problema, mail na late, aso ng kapitbahay, tuhod na masakit. Pero nang bigyan siya ng anak niya ng maliit na notebook at sabihing magsulat ng isang bagay na thankful siya bawat umaga, nag-iba ang lahat. Una, nagsusulat lang siya ng simpleng bagay, kape o bulaklak sa bakuran. Pero kalaunan, napansin niyang mas gumagaan ang pakiramdam niya. Hindi tinatanggal ng, grat- ng gratitude ang sakit, pero pinapaalala alala nito na marami pa ring magagandang bagay na nandyan sa paligid natin. At iyon ang nagbibigay ng lakas para mas maging positibo ang buong araw. Panglima, mag-set ng simpleng intention. Ito ang isa sa pinaka-overlooked na habit pero napakalakas ng epekto. Hindi ito to-do list, hindi ito schedule. Isa lang itong simpleng pangungusap na magbibigay ng direksyon sa araw mo. Halimbawa, ngayon, pipiliin kong maging kalmado kahit may aberya. Ngayon, tatawagan ko ang isang kaibigan. Ngayon, sisimulan ko ang araw na may ngiti. Si Henry, walumpu, dati laging nalulungkot sa umaga kasi iniisip niya ang mga bagay na hindi na niya nagagawa. Pero nang narinig niya ang simpleng linya na live each day with grace, ginawa niya itong mantra tuwing umaga. Dahil doon, nagkaroon siya ng direksyon at mas naging masaya sa simpleng bagay. Kapag ikaw mismo ang nagse-set ng tono ng araw mo, hindi ka basta nadadala ng sitwasyon. Ikaw mismo ang nagmamaneho. At ang huli, ngumiti. Kahit pilit, kahit wala ka pang gana, subukan mong ngumiti pagkagising. Ang simpleng ngiti ay kayang maglabas ng happy hormones sa utak, dopamine at serotonin, na nagbabawas ng stress at nagpapagaan ng pakiramdam. Hindi ito drama, ito ay siyensya. Si Eleanor, pitumpu't siyam, minsang nalulungkot dahil nakulong lang siya sa bahay tuwing winter. Sinabihan siya ng anak niya na ngumiti sa salamin tuwing umaga. Una, natawa siya sa sarili, pero nang gawin niya araw-araw, napansin niyang bumubuti ang kanyang mood. Minsan pa, sinasabi niya sa sarili, "Kaya mo pa niyan, old girl." Ang katawan natin, hindi na mahalaga kung pilit ang ngiti o totoo. Pareho ang reaksyon ng utak. At kapag naging habit na ito, magiging natural na mas maging masaya at positibo ka sa araw-araw.
Kaya mga kaibigan, ito ang anim na simpleng gawain sa unang limang minuto ng umaga. Una, malalim na paghinga. Pangalawa, uminom ng tubig. Ikatlo, banayad na stretching. Apat, magpasalamat. Panglima, mag-set ng intention. Anim, ngumiti. Wala kang kailangang gastusin, wala kang kailangang espesyal na gamit. Pero kung gagawin mo ito araw-araw, magbabago ang paraan ng paggising mo at magbabago rin ang paraan ng pagtanda mo. Tandaan, ang sekreto ng mahabang buhay ay hindi laging nakukuha sa malalaking bagay. Minsan, nasa maliliit na paulit-ulit na gawain na ginagawa mo ng may consistency. Kaya bukas ng umaga, kapag nagmulat ka ng mata, tandaan, may limang minuto ka na pwedeng magpabago ng buong araw at baka pati ng buong buhay mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. At i-share mo na rin para mas marami pang matutulungan. Maraming salamat sa panunood, mga kaibigan. Ingat kayo palagi at sana mas marami pa kayong masayang taon na darating. Kita-kits ulit sa susunod na video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.